Ayan, nagluluto na tayo, guys. Malamig na dito. Lagyan natin ng gatas tong aking ano, kape. Tara guys, kape tayo. Ang sarap talaga ng kape sa umaga. Tapos lalahokan mo ng ano, nung may kape ka na, tapos magagawa ka ng scrambled egg, papalaman sa tinapay. Malapit na siya mag-brown, guys. Ang ating sibuyas. Galing kami kahapon ng ano, ng park. Doon sa park may malapit na coffee shop. May mga tindahan din siya ng, pwede rin kayong kumain doon. Mga chicken, burger, ganyan. So, may tira kami kahapon. Kumain kami doon, may tira akong chicken. Ayan, guys. So, hindi ko alam kung iinitin ko siya mamaya. Ayan, oh. May tira siyang chicken. So, baka mamaya, initin ko to para dinner namin or lunch.
Kasi itong itlog na scramble, agahan namin to. Papalaman ko lang siya sa tinapay. Hindi na ako magluluto ng kanin ngayong umaga. Mamaya na lang ako magluluto ng kanin. Kapag lunch na. Ayan guys, medyo brown na yung ating ano. Paano ko ba ipakikita sa inyo? Medyo brown na basta. Medyo brown na yung sibuyas. So, ilalagay na natin yung kamatis. Ito, kamatis. Ayan. Dito guys sa Europe, kapag tag-init, as in mainit, pag taglamig, as in winter, sobrang lamig naman siya. Sobrang siyang lamig. Kaya kailangan nyo mag, ano, pag winter, kailangan nyo mag-heater, i-open yung aircon. Kasi talaga sobrang malamig siya. Baka mamaya guys, lalabas kami. Pupunta kami ng shop. Nilalamig ako. <laughs> Pupunta kami ng shop, bibili kami ng fabric. Fabric. Kayo guys, anong ganap nyo ngayong araw?
Ilagay na natin guys itong scramble. Itong egg pala. Maka-scramble. <laughs> Itong egg. Lagay na natin dito. Ayan. Lagay na natin siya dyan. Gising na ating baby damulag. <laughs> Hello, Nathan! You're okay, baby mo? Gising na siya, guys. Oh, nasagot na. Wait lang, baby, ha? Luluto pa si mama. Po! Ating scramble. Hintayin na lang natin maluto yan. Tapos kakain na tayo, guys. Okay? So, yan guys, sinahalo ko na siya. Nahalo ko na ating scrambled egg.
Wait, baby! Wait, mama! Naiyak na ating chikiting. Kailangan natin magmadali. Lagyan natin konting oil. Konti lang. Ito na siya, guys. Ating scrambled egg. May breakfast na tayo. Sayang wala akong ano, noodles. Sarap sana kung may ano, may noodles tayo, guys. Meron akong noodles dito kaso pansit canton. Eh, gusto ko yung may sabaw. Para hindi naman masyadong dry yung ating pagkain ba. Okay. Paluto natin scrambled egg. May ano nga pala ako, guys, o lemon. Oh. May lemon ako. Kinuha ko dun sa bianan ko. Yung bianan ko kasi may mga tanim na lemon. Kaya ang dami-daming bunga. Eh sayang. At hindi naman nagagamit. Nasisira lang, nabubulok lang dun. So pag napunta kami doon, edi yun, nakakuha ko ng lemon. Ginagawa ko naman siyang lemon juice. Ayan. Lemon juice. Yan guys, okay na to. Okay na itong ating scrambled egg. Hindi ko muna siya isasalin sa ano, sa lagayan. Patayin muna natin. Ayan. Patayin muna natin. Hayaan muna natin mag-ano siya dyan. Ayan, okay na siya. May palaman na tayo sa tinapay. Patayin muna natin tong, dyan muna yung ilaw.
Check natin guys yung ating labahin. Aking labada. Ayun. Hindi pa tapos ating nilalabhan. So, mamaya-maya, mga ilang minutes pa yan. Sarado muna natin at maingay. <laughs> Binili ko guys. Oh. <laughs> Tatanggalin na natin yung mga decoration natin pang Christmas. At tapos na ang Christmas. Patayin muna natin to. Tsaka tong ilaw. Hindi na muna yan. Muna tayo. Ako yung taong mahilig sa anime. You see? Doraemon. Hanap tayo ng ano. Hanap tayo ng Tagalog version ba? Nathan mo? Hanap, ay, ito na lang, Ippo Makunouchi. Ito, Ippo Makunouchi. Ippo, Ippo Makunouchi. Ito. Episode 41 to 50. Yan guys, kita nyo? Episode 41 to 50. So, yun na lang yung ating panonoodin muna. Nagkaitim ako guys, oh. Kinamot ko siya dati.
Kaya mo nang mag-isa to.
Pimples lang, tapos yun.
Salamat, Nay!
Binili ko guys sa ano, sa Jumbo. Cute ba? Ang ganda na guys. Ate, ano siya? Ang ganda nito kung ito ay nailaw, di ba guys? Ang ganda. Oh. Ang cute niya.
Okay, Kimura. Po. Ayos na yung application nyo para sa Class A tournament. Salamat po, sir.
Ayos! Tuloy na tayo ngayong taon!